Hello mga ka-super! May na-order ako sa TikTok shop, sa Nestle PH, na ganito. Kasi nakikita ko to sa TikTok, parang ang daming nagtitinda ng ganito. Tapos hinanap ko siya sa mga grocery store, wala akong makitang ganito. Sa TikTok lang siya nabibili. Kasi wala naman dun sa Puregold, wala din sa Emilos, wala din kay Nestle, Ahente. So ito siya oh. Milo Champ Bites. Ayan. So na-check out ko siya ng 24 pieces. 24 pieces na 216. So, dinivide ko 216 divide 24, lumalabas siya ng 9. So, ibebenta ko siguro to ng 12 pesos para meron akong 3 pesos na tubo. Naka-free shipping naman ito. Comment down below kung nagtitinda din kayo ng ganito. Magkano ang benta nyo at saan nyo na-check out. So, kung gusto rin nyo rin naman magtinda nito, i-check out nyo na lang dyan sa basket. Lalagay ko na lang. Okay? Milo Champ Bites. Update tayo guys dito sa ating Milo Champ Bites. Aba, pagkalagay ko, nakita ng customer, bumili dalawa. So, ngayon, chinek ko sa aking TikTok shop kung available pa siya. Naku, hindi na available sa Milo, sa Nestle PH na shop. Pero meron siyang mabibili sa ibang shop, no? So, ito kasi direct sa Nestle. Kaso, mahal sa iba, 15, 16. Ilalagay ko muna dito yung ating bagong item dito sa Rosejam Mini Mart na Milo Champ Bites na ito na na-check out natin sa TikTok shop para makita ng mga customers natin. So, ito ang diskarteng ginagawa ko. Pag may mga bago akong items na paninda, kailangan nasa counter area muna siya para yung mga customer pag bumili, makikita. 12 pesos ko to ibebenta. Diyan muna yan. So, pag alam na nila, o di hanapan na natin ang pwesto to. So, na-check out ko lang to online kasi nga, wala ko nito makita sa grocery store. Hindi ko alam kung sa TikTok lang pa talaga to mabibili. Napanood ko na lang to na mabenta nga sa kanila. So, syempre, for the check out naman ang Madam Negosyante. Diba? Ito pa rin ito, tikman nga natin para malaman natin kung anong lasa. Ano ba to? Ready to eat na ba to? Choco malt milk snack drink. Energize. Kailangan pa ba ng milk to? Or Caribels na? Sarap. Para siyang Milo powder na naging bits. Na naging ganito. Sarap. Alam niyo minsan, pinapapa ko yung Milo. Pero itong ganito yung lasa. Ito lang siya. Nakaano lang siya. Ang ganito. Naka bits-bits na siya. Sarap ah. Pag natikman to ng anak ko, nako. Yari. Baka kami lang makaubos ito. Dito muna to sa aking counter area. So, kung gusto nyo, magtinda rin ng ganito. Benta ko 12 kasi ang puhunan nasa 9. Free shipping naman ako. 216, 24 pieces. 9 ang puhunan, 12 ko ibibenta. So, may 3 pesos akong tubo. Not bad na rin, no? So, kung gusto nyo, check out nyo na lang dyan sa basket, ha? Okay, kung mayroon naman kayo, comment down below na lang kung magkano benta nyo at saan nyo na check out. Hello guys, hello guys! Naku, mayroon na naman ulit ako. Itong trending sa aking tindahan ngayon. Itong Milo Champ Bites na ito, buti na lang nakapag-order ulit ako sa Nestle PH sa TikTok shop. Alam nyo ba? Laging sold out ito, laging wala to. Kaya pag may nakita akong available, check out agad ako. Ayan o. Eh, paano ba naman? Mula nung Meron ako nito. Aba, binalik-balikan. Kanina nga lang hinahanap. Sabi, ba't wala na daw yung ganito? Hinawakan yung isang Milo na cereal. Sabi, hindi ito. Sabi ko na ako, naubos na po. Wait lang, may padating ako. Ay, oh. Ang aking kinuha ay dinamihan ko na. 48 pieces ito kasi dalawang order. 24 kasi ang isang order. 200 plus. So, ang benta ko nito ay 15 pesos. 15 pesos mo ito binibenta kasi nga, walang stock sa Nestle PH. Meron sa ibang shop, kaso medyo mahal. 13 ang isa. So, kung ibenta ko to ng 12 isa, hilugi na ako. Kaya 15. Para pag sa ibang shop ako makapag-order, edi may kita pa din ako. At sa ahente ko na Nestle, itatanong ko baka mayroon sila nito. Kasi wala talaga ako nito makita sa Puregold. Wala din sa Emilio Smart. Kaya for the check out ang madam sa TikTok shop, buti na lang talaga is available. Kaya lagi akong abang-abang. Pag mayroon available talagang check out agad ako. Ayan o. Yan. Milo Champ Bites. Ang sarap daw. Yes, ang sarap talaga nito. Yung Milo na powder na naging buo lang siya. Ang sarap niya papakinday. Oo. Kaya kung wala pa yung ganito sa tindahan nyo, hanapin nyo dyan sa mga Puregold store nyo kasi yung iba daw meron. So, hanapin nyo na lang. Oo. Kung gusto nyo naman, check out nyo na lang dyan sa <coughs> link na nandyan, na nilagay ko. Oo, kahit sa ibang shop. Okay? So, yun lang. Bye. Di-display ko na to.